Ano ho ang potential nito sa hiring po ng ating mga caregivers for this purpose at mga magkano pong sweldo kada buwan?
Oo, mata- mataas ang potential, uh, Sir Ted, kasi um, ang gusto namin mangyari, hindi hindi uh, lamang uh, sa level ng domestic workers ang turing ng isang worker kung siya'y nangangalaga ng bata, matanda o may sakit. Kasi skill set talaga yan, yung pangangalaga.
Mm.
So kumbaga, tayo mga Pilipino, kilala tayo bilang mapag-aruga. Pero gusto nating italaga yan bilang specific professionalized or technical skill set na kung saan mas mataas ang sahod, mas mataas ang ang uh, pagkakaroon ng uh, uh, standards in terms of working standards sa sweldo.
Mm.
Kaya't uh, inaasahan natin na magkakaroon ng magandang pagkilala sa skill set natin bilang mapapag, mapag-aruga at hindi lang informality.
Mm. Mm. Mm.
Uh, higit kumulang dito sa dito sa uh, Korea, uh, mga mga lagpas limang libo kada limampu libo kada buwan eh uh, pesos ang sweldo.
Hmm.
Kaya uh, nakikita natin yung job opportunities uh, dito.
Hmm.
Pero yun nga, paalala lang sa kababayan natin na kailangan dumaan po sa D M W ang pagpoproseso at hindi po pumatol sa illegal recruiter.
Opo, opo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.